Precious.
I like, uh,
Oo,
parang butthead sila na parang maganda.
Oo, parang- Oo.
Iano ni A C. You have a queen.
Queen, yeah. Tapos sila lahat.
Wala ako.
Precious.
So, uh,
Ako?
Ako? Oo, tapos wala ikaw.
Feeling ko dapat paano pa rin dito?
Madami.
Ibahin na yung tone, pero dapat, rhyming pa rin.
Dapat- dapat may isang line pa dito?
Oo. Mm. Sa nanapin.
Hanapin, kailangan mapansin. Tapos, dapat maganda.
Ate Klang, ikaw na lang lahat.
Kailangan mapansin.
Kaya dalawa ni Mika.
Go, Bianca.
Ganon ba? Sige, go.
Ikaw mag-type, di ako.
Both?
Para hindi bitin, no?
Both.
Mm-mm. Yung parang maraming...
Parang, di, parang ang hirap tayo.
Tas para
Maganda, Magalang.
Parang natu- nang natural lang.
Kailangan.
Mapansin.
Kailangan. Mabait, magalang.
Pansin, dapat.
Kailangan mapansin.
Dapat mo.
Dapat maganda.
Dapat, dapat, <laughs> dapat maganda, dapat matalino, mabait. Hanggang sa parang dig, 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 bugsh.
Paano ba yun?
Yeah.
Dapat maganda.
Pero yun, kahit walang tono yun. Kahit
Pero
Dapat maganda. Ganun.
Dapat maganda, dapat matalino.
Mabait.
Eh, kunwari, sabihin niyo, go.
Dapat maganda.
Matalino.
Mabait.
Magalang.
Pwede natin yun ano, lagyan ng tone ng very Kasi para
Tapos may isang word na sabay.
Hindi, yung pwede yung may tono yung last word na sabay sila.
Oo.
Maganda.
Yeah.
Oh.
Kumakanta na siya! Kumakanta na siya! Kumakanta na siya! Brett, wala yun sa branding mo, Brett. Power siya, maganda.
Hola, mami.
Paglabas talaga may album.
Bigyan natin, thirty albums lang muna.
uh, thirty-two, thirty-two Coming soon.
thirty-two albums lang muna.
Masipag. Ano pa? Mabait, masipag. Ah, maganda. Oh.
We have a queen.
Maganda.
Magaling. Dapat magala?
Magalang.
Respeto. Ganyan. May respeto. Magalang.
Dapat yung mga Filipino words na talagang ano, yung mga deep na panahon ni Jose Rizal habang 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 tumatagal, marikit.
Marikit.
Oo, yan. Binibining
Dalaga. Kasi Dalaga.
Ganyan. Marikit.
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 Binibining may singit.
Parang si Paraluman.
Marikit. Dapat ma- paraluman.
Kam- parang si Paraluman.
Dapat hindi masungit.
Paraluman is Magandang babae, di ba?
Ah!
Ah, hindi ba Muse? Binibining
Oh, parang siya, parang babae siya na.
Yung hindi masungit.
Ay, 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 ay.
Yung hindi masungit.
Dapat hindi, yung
Hindi, yung hindi masungit. Tapos para pwede, dapat mag... Dapat ma, dapat mabait.
Dapat,
Dapat may konting bait.
Dapat mabait.
At walang sungki.
<laughs> Dapat mabait. Clarice, Clarice, Clarice.
Mukha kang walis.
Mabait. Mabait. Masungit. Ano ba?
Ng bumpani.
Mabait, masungit.
Hindi. Gusto niyo ba dito na mag-start O U S na?
Dapat mabait, di pwedeng masungit.
O S para May kilala kami. Basta yung sasabi na before i-break,
Fresh.
Walang sabit.
Nakaano.
Sorry. Something, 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 walang sabit.
Pwede ba yun? Yung walang sabi?
Ano ako? Check.
Sabit sa atin, ano?
Hindi marikit yung hindi masungit. Dapat mabait.
Sa salapatan.
Ano bang
Ano pa ate? Binibini Marikit, yung hindi masungit, dapat mabait.
Yung
Yung walang sabit.
May ma- yung may malasakit.
Parang masyadong
Marunong magmalasakit.
Marunong
Precious ang iboto.
<laughs> Gente wala.
Malasakit.
Oo. Mm, nakakainggit.
<laughs> Nainggit pa, no? Hindi na binoto.
Mm, nakakainggit.
Pwede yun, pang-break lang ng ano. Masyado
Nakakainggit.
Ah, ah, ah.
It should be one person na random din.
Maganda ng musical actually.
Oo.
Yung start. Siguro maganda ng may
Oo.
Ah, ito.
Ah,
Binibining Marikit. Hindi masungit.
Tapos, oo, parang breaker. Ah, nakakainggit parang.
ganun.
Oo, ah, nakakainggit. Tapos yung maganda.
Tahimik lahat doon, no? Ay,
Oh, nakakainggit. Sige, go. Sino yan? Feeling ko si Bianca yan eh.
Ah, ikaw na yan, Bianca.
Ah, ano ba, mom?
Ah, nakakainggit. Ah, nakakainggit.
Nakakainggit. Ang puti ng kanyang singit.
<laughs> Pwede ba yun?
Ah, Uy, dito naman yun.
Hindi, pwede ba?
Sinabihan nga ako maitim kahapon na ano eh. Sige, buzz niyo ako. <laughs> Oh, tapos dito kakanta na babalik sa We Have a Queen, huh? <laughs> Where have you been?
Kagandahan.
Nag-C R lang siya, no? We have a queen. Saan ka galing?
Ag. Ah,
Ah, mom.
Dapat, ah, nakakainggit lagi yung ah natin.
Yung kagandahan ng mukha ni Paraluman.
Ah,
Pwede ba yung ganon?
Sige, sige.
Pero gagawin mo yung line na yun, katono, no, kaso baka makapit. Yung kagandahan yung kamukha, para, kahit yung paraluman lang. Paraluman. Kasi si, yung kagandahan parang si
Kamukha niya si Paraluman.
Yung gano'n.
Yan.
Pangtagayan na siya sa kanta.
Hindi naman siguro makaka-copyright yung one, ano lang, one word lang.
Sige. Dito?
Mm-mm. Yung kagandahan niya, kamukha niya si Paraluman.
Yung baka maka, hindi, ay, makaka-copyright ata.
Hindi. Yung kagandahan parang si Paraluman lang.
Yung tono, kasi kapag hindi siya pasok sa tono, will it make sense?
Hindi.
Kamukha niya si Para...
Hindi, one word. Ano, one word lang naman.
Yun lang. Yung Paraluman.
Sabi ni Kuya, sabi ni
Kasi gets mo na yun eh.
Kamukha niya si...
Gets mo na yun.
Kuya, I don't want musical.
Yung kagandahan parang si...
I want a full script.
Di ba? Ganon. Okay. So, yung kagandahan parang si Paraluman.
May pause ko. Yung kagandahan parang si...
Paraluman.
Ah!
May alam ako dyan.
Tama naman na. Ano na ulit? Normal ano na. Huwag na ano.
Tapos balik na ulit.
Normal na nga to.
Nag-joke na.
Oo nga, nga, binalik nila eh.
Kanta lahat kayo. Paraluman nga lang, yung word lang.
Huwag nga, pakanta naman, pakanta yun. Ulit.
Yung one word nga, after okay na.
Ano, Paraluman. Ah!
Tapos salita na ulit.
May kilala ako dyan.
Ay, oo nga, gano'n.
Kilala ko ng gano'n.
Yung parang hindi niya maisip kung sino.
Ah, ah.
Parang si...
May kilala ko dyan.
Tapos yun, biglang pan sa'yo.
May alam ako dyan?
Ah, oh, yun, dun.
Ah, may kilala akong ganyan? May kilala akong ganyan.
Kilala akong ganyan. Ah, so iniisip, iniisip, iniisip. Tapos pag tinutok kay Precious, lahat sila sabay-sabay, Precious.
Ayoko, ayoko.
Para ma-introduce ka din na ikaw si Precious.
Ayoko.
Tama yun.
Dapat naka-harness ka dyan, ah. Mag-request ay harness kay...
Tapos tumatambling-tambling
Yung, ay, yung ganda niya.
Galing na sa pool area.
Yung ganda niya.
Pwede na naman, ano.
Scene one. Scene one pa lang.
Para.
Huwag mawalan ng pag-asa. Buhay na kay ganda.
Hindi siya talaga matawid yung paraluman niya.
Annalisa.
Pakinggan, pakinggan niyo naman si Ate Cla.
Please, ilagay niyo yung paraluman niya.
Sige ka, uy, yung sa pagsasabi nito, sila ano ah. Ay, sige nga, sige nga.
Ah, sila ba?
Sila!
Okay, practice, practice, practice. Game, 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 game.
Wala! Sige, sige, sige.
Hindi ako singer, ba't mo?
Ha?
Pinoy ako.
Yeah, kuwari, ito na, ito na.
Pinoy tayo.
Final na.
Ah, game.
Dito kayo, magtabi kayo ni Bianca.
Sino ah, sino ah?
Go, ikaw ang, ikaw ang, ah! Ha?
Dapat,
Ah!
Ay, sorry, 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 sorry.
dapat shot muna kayo bago ano.
Para bumuka yung ano, no?
Bago, para...
Ha?
Oo, gano'n. Tama yun. Tama yun. Pero gaganon ka, ha? Ha? Oo. Tapos ikaw, i, i ano mo, gagayahin mo yung ano niya.
Yung tili niya.
Yes.
Like I'm mocking her.
Yeah. Pero ikaw na yung sisimula ng kanta.
Mas mahaba?
<laughs>
Medyo pa, oo.
Mga five, five seconds.
Ha?
Yes.
We need a queen.
Ay, yes, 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 yes. Grabe, feeling ko pinapalakpakan natin every line. Sige na.
Hindi tayo Wala, hindi tayo mabubuo.
<laughs> Hindi tayo maubos. Bakla.
Ubos yung oras.
Hanggang alas tres tayo nito.
Ubos yung oras.
Ayun na.
From the start? Wag, wag na. Wag tayo sumigaw.
Dire-diretso nyo na.
There go. We, we
Okay.
Dire-diretso na.
need a queen.
We need a queen? Ay!
Anong tono nito?
Saan hahanapin?
Anong tono nito?
Hindi na ba?
Parang ganun, mga ganun.
We need a queen.
Eh.
We need a queen.
Ay, sorry, sorry.
Saan hahanapin?
We need a queen.
A prom queen!
We need a queen.
Para mag-indie film na lang siguro tayo.
Mag-indie na lang tayo, please.
A perfect. Oh.
A perfect queen, saan hahanapin?
Actually, ano ah, wala namang certain tono talaga. Kayo bahala. Kahit Wala naman, wala namang accompaniment.
Ano ba? Oh, ang ano, ang atake natin dito, hindi, i-embrace mo lang. Kunwari nasa teatro tayo. Oh, Nasa teatro, pag nasa teatro ka, saan hahanapin?
Yan!
Tsaka walang ano.
Hindi ka na lang. Tapos i-utilize mo yung ano, yung
Walang instrument
Feeling ko kailangan ipanood dyan si ano. Ate Mika and ano, kayo muna dyan. Intro to eh. Mga
Hindi, eh, hindi kailangan maganda ang boses. Basta you feel the passion. Kahit wala dyan yung talent.
Basta confident ka lang.
Basta mahal mo. Ganon.
Okay, go. Start ulit.
Oh, kunyari nag
Tone down mo lang yung ano. Okay. Ha. Then,
We need a queen.
We need a queen.
A prom queen.
Oh, what do you mean?
A perfect queen.
Patanggal ng passion na lang.
Parang mga yung camera.
Nasobra na tayo sa passion.
Yun na.
Nasobra
Recast, recast.
Wait, let's guys.
Guys, ah, try natin dalawa, Kira. Can we?
Yan, yan, yan.
Guys, gulay na lang tayo next week siguro. Maggulay na lang tayo.
Gulay na lang talaga po.
Ayan! Ako si Bianca.
Kayo na lang yan. Magme-mean girls na lang sila.
Kasi, kakantayin ko yung mga bakla eh.
Ay, ba't niyo kami pinalitan? Hindi, hindi, hindi. Panoorin.
We need a queen.
Ay, tayo.
We need a queen. A prom queen.
What do you mean?
Perfect queen.
Oh.
Saan hahanapin?
Feeling ko, diretso.
Siya, oh.
Ang dami, masyado.
Babaan mo lang, babaan.
It's too high.
Oo nga.
Dapat yung basic lang for them kasi...
We need a queen. Pipalitan na ata eh. Queen. Diba?
Palitan na?
Ah, palitan
Wait lang, hindi naman ako singer.
Palitan na lang sa kumakanta talaga.
Ano talaga, ano kasi
Pero maganda yun kasi comedy sila eh. Comedy-comedy eh.
Hindi sila kumakanta, so kahit monotone lang.
Oh.
Okay, okay,
Hindi na kailangan na, we need a...
Kahit ano, we need a queen. Isang tono lang.
We need a queen. Okay, game.
We need a queen.
Like, think of it. What kind of queen? Ay, ano, ano?
Oo, okay. Feeling ko.
It's just dialogue that rhymes.
We need a queen.
Yeah.
It doesn't need to be in a tone. It's just dialogue that Don't tone it.
Ah, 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 ah.
Di ba, na- Catholic ka ba?
Yes.
Diba yung, na ano mo yung pare pag kinakanta niya yung ano, yung word.
Oo.
Yung monotone, parang ganon.
Ganun lang. Monotone lang. So, iisang atake lang tayo.
Okay. Ganon. Kasi hindi sila
Perfect yun, perfect yun. Huwag na ako.
Silent script.
Tanggap na namin.
Or tatanggalin na lang natin to.
No.
No, diba?
We need a queen.
I think it's a lot of screaming.
After
Charlie.
Charlie.
We need a queen. Para mababa
We need a queen. We need a queen. We need a queen. A perfect
Or
Mix.
Can I see it? Can I see it?
Move forward na tayo sa intro lang.
Intro lang para para di mo tayo malo.
Be the one.
Zero.
Okay pa!
Kulang pa.
Alam pa!
We need a queen.
Just with personality.
What kind of queen?
Musical. Kasi baka matagalan tayo creating the melody.
Bigla, baka
Oo nga eh. Parang
Na muna tayo. Let's continue guys.
Continue na. Script na lang muna. Mamaya natin lagyan ng melody.
Oo, maya na.
Mamaya na.
Kasi marami pa tayong scenes.
We have